Hello po mga kasarit, kumusta po? So ngayon, may gusto lang akong ibahagi dahil nga gusto ko lang mailabas to sa bigat na matagal ko nang kinikimkim. No? Gusto ko lang din ibahagi sa inyo kung nakaranas din ba kayo na bilang mag-asawa ng ganitong mga pangyayari, no? So ito ay hindi naman tungkol sa akin. Lahat naman tayo ay hindi perfecto, no? Na mag-partner, na mag-asawa, hindi perfecto. Mayroon talagang nag-aaway. Pero okay lang naman yun, yung salitaan lang na away, okay lang. Pero pagdating na sa sakitan, hindi na okay yun. Kaya ito guys, ibabahagi ko lang kung anong pwede kong gawin, kung anong pwede natin gawin sa taong ito, kung anong pwedeng aksyon ang gawin. Kasi nga po guys, abusado na. Ang tagal-tagal niya na ginawa ito. Sabihin na lang natin sa isa sa pinaka-importanteng tao sa buhay ko na sinasaktan niya. Eh, kahit naman kami guys ay minsan aaway din naman kami, pero hindi yung hanggang salita lang naman kasi may time talaga na hindi magkakasundo. So okay lang naman yon, basta wag lang abot sa sakitan, suntukan, gano'n. Hindi naman umabot sa gano'n. So ngayon, nabalitaan ko nga na gano'n pa rin pala, hindi pa rin pala siya nagbabago. Masakit sa akin guys kasi wala man lang akong magawa. Pero lagi naman ako nagdasal, sinasama ko sa dasal na sana magbago siya. Kasi guys, magpamilya kayo, dapat magtutulungan, magkakaisa, di ba? Hindi yung magsasakitan. E paano yung mga bata, nakikita na nag-away, na sinasaktan yung mama nila. So, di ang bata, takot na takot, kawawa, maawa ka naman sa bata. Kung mapanood mo to, kung may konsensya ka pa, sana magbago ka naman, alang-alang sa pamilya mo. Kung ayaw mo na sa pamilya mo, umalis ka na lang, hindi yung iparamdam mo pa sa kanila ang sakit at takot. Kawawa naman ang mga bata at sa mama nila. Kung ayaw mong umalis, so magbago ka. Maawa ka naman sa pamilya mo kahit ganon ang ginawa mo sa kanila. Ay mahal ka pa rin nila, kaya dapat ayusin mo buhay mo, magbago ka, ilagay mo sa tama, hindi yung sasaktan mo sila. Dati po kasi guys, nakausap na namin, ilang bisis na rin namin nakakausap itong lalaking ito na, ayan na, magbago na siya. Ngayon, ito na naman, nabalitaan ko na naman na hindi pala siya nagbago. Hindi rin kasi nagsasabi guys na yun, may ganito na palang problema na ganun pa rin pala, paulit-ulit pala ginawa sa kanila yung mga pananakit. Hindi ko alam na ganun pa rin pala, hindi nagbago kasi hindi naman nagsasabi sa akin, nahiya siguro. Kung mapanood mo man itong video na ito, huwag kang mahiya, magsabi ka lang sa akin.
Huwag kang matakot, kailangan maaksyonan ka agad para matigil na ang pananakit sa inyo.
Magsabi ka lang kung ano ang problema na ginagawa pa rin pala sa'yo ito. Sinasaktan ka, na may pasa ka, talagang Masakit sa akin kasi siyempre di ka sinasaktan ng magulang. Di ka pinapalaki kang kahit mahirap lang ang buhay, di ka nakaranas ng sakit. Pasensya na.
Di ka nakaranas ng pananakit.
Dahil sa pinili mong lalaki, ayan.
Siya lang pala makapanakit sa'yo.
Pero ngayon, di na natin yan palampasin. Kailangan may aksyon yan. Kasi kung hindi na talaga siya magbago, itong nangyayari guys, hindi naman sa akin. Pero kahit hindi nangyari ito sa akin guys, hindi ako ang sinasaktan. Parang ramdam ko din na sinaktan ako kasi parang magkadugtong yung puso namin. Kasi siyempre mahal ko yun. Mahal ko yung sinasaktan niya. Hindi ko alam na paulit-ulit pala siyang sinaktan. Kaya, kaya ano dapat kong gawin guys, pinagpipray ko naman. Kasi siyempre, hindi ko rin naman na laging nabisita din sila dahil busy din ako dito dahil may mga kanya-kanya tayong obligasyon, busy din sa mga gagawin dito, kaya hindi ko na napuntahan, kaya akala ko okay na. So, nabalitaan ko na lang ngayon na ganito pa rin pala ang ginagawa sa kanya, kaya masakit sa akin. Masakit sa akin dahil wala man lang akong nagawa kasi di ko naman kasi alam na ganun pa rin pala ang ugali niya. Kaya sana sa lalaking ito na mapanood niya na magbago ka naman, huwag ka naman ganyan sa pamilya mo. Kung may problema ka, huwag mo naman ibunton sa pamilya mo. Hindi, hindi yan sinasaktan ng magulang.
Hindi yan nakaranas ng pananakit ng magulang.
Tapos pagdating sa'yo, bubugbugin mo lang, hampasin mo lang, sisipain mo lang. Sarap ko, eh, naku, talagang nanggigil talaga ako. Hindi ko alam anong gagawin ko sa taong ito. Ay, Diyos ko, Lord, ma, hindi ko alam, nakaranas siya ng iba't ibang klaseng pananakit dahil sa lalaking ito. Di ko nga alam kung bakit natiis niya ang ugali na to. Kasi pag ako guys, kahit sa anak ko lang na makita ko, kahit sa anak masaktan ako, talaga namang ibang usapan na yan. Kaya ayan, kailangan mo nang gumising. Masasabi ko lang talaga na wag na wag mo nang ulitin manakit. Huwag mo nang sasaktan ulit yung asawa. Marinig ko lang ulit na sinaktan mo, talagang ipapatulpo na kita.
Namihasa na kasi itong lalaking ito guys, di porket walang aksyon na ginawa sa kanya, kaya ayan, paulit-ulit nakaranas ng pananakit, takot, kawawa yung mga bata na takot na takot dahil pag nandyan siya, di ko alam kung lasing lang siya na takot ang mga nararamdaman nila. Ang hirap pag ganito ang kasama mo sa bahay, nakakatakot.
Kaya kung kayo maghanap ng partner, ng asawa, magkilalanin nyo talagang mabuti, no? Wag kasi para hindi kayo magsisisi. Tulad nga itong nangyari sa isa kong mahal sa buhay na ayan, nakaranas siya ng pananakit. Grabe talaga, di ko talaga ma Imagine na
Naranasan niya yung mga pananakit. Hindi nga siya nakaranas ng pananakit ng magulang. Tapos makakaranas lang siya sa walang hiyang yun. Sobra na kasi guys, kaya ito nagsasalita na ako kasi di ko talaga alam kung anong gagawin ko dito, kung anong maitutulong natin kasi sa tinagal-tagal na tiniis ang pananakit niya. So ito, paulit-ulit niyang ginagawa kasi nga walang aksyon na nangyari, kaya ito namihasa itong lalaking ito. So kawawa naman sila na walang katahimikan, puro takot ang nararamdaman.